Hey, what is up, Araneta City? Nag-enjoy po ba tayo lahat? Ayun, sana po ay maganda ang inyong gabi kasi ngayon bubuksan natin ang ating Christmas lights dito sa City of First. Pero anyway, gusto ko lang po syempre magpakilala. Ako nga po pala si Josh Cullen. At ako rin po ay miyembro ng isang grupo na nagngangalang SB19. Ngayon pong gabi ay syempre deserve natin mag-enjoy lahat, kalimutan ang lahat ng ating mga problema. Kaya naman po, sa susunod kong aawitin, sana po ay sumabay tayo lahat. Ito po ang 1999.
And syempre, we're so happy that you're part of this as well, di ba? Pero Josh, pwede mo ba kaming kwentuhan tungkol sa kanta mo?
Yan.
Ano ba mga inspiration ng mga songs mo kanina na Ayoko Na, 1999, and Wild Tonight?
Well, basically po, lahat po ng kanta ko, hango syempre sa araw-araw na nangyayari sa buhay ko. So, kahit ano po yan, from Ayoko Na, The Toxic Relationship, 1999 is a song that I dedicated to my younger self. And for Wild Tonight, that's my introductory song po for my solo career before. At ako, sasabihin ko talaga to, bro.